Ayun, yun ang hinihintay natin. Hintayin muna natin siya makapunta sa bahay niya. Tsaka tayo punta doon. Okay,
Bali, susurpresahin natin siya.
Tara. Let's go. Oh, may konti po akong ibibigay sa inyo, ano. Ito, pagtiyagaan nyo.
Sayang.
Oh, yan.
Okay.
Ayos yan. Tapos, may konting cash. <laughs> Oh, si Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Ito, pangalan mo.
Ano pangalan niya?
Ang ganda.
Ano?
Mario.
Magalona.
Magalona.
Mario Magalona.
Oh, yes.
Oh, yun.
Sikat.
Ano pangalan niyo, Tay?
Ernesto.
Ernesto.
Magalona.
Magalona. Bibigay po akong konting cash sa inyo, ano. Dalawa kayo. Ito, kunin sa inyo.
Patay na.
Sa iyan. Sa iyan. Sa iyan, ha, Kuya Ernesto.
Dito, sa pagbigay ko ng pera, may naalala siya na bagay na hindi niya malilimutan sa buong buhay niya.
Ayun, hindi na maniniwala na natulungan ako. Dalawa na ako ng pera. Hindi kami. Kahit segundo.
Nabigyan nyo ng nawalang 30,000?
Binigay ko sa Kanyari. Hindi, minsan kulang. Baka may sabihin ko meron ko kapalit. Lilibuhin.
Hindi man lamang kayo nabigyan.
Kahit sino man. Asawa ko may sakit. Ay, namatay pati. Hindi ako nagtitis kasi ako laging mahirap.
Pagkatapos magkwento ni Tatay Ernesto, dito napansin ko na medyo maluha-luha siya dahil naalala niya ang kanyang asawa na may malubhang sakit. Kaya lang, sa puntong yun na may hawak siyang malaking pera, ay naisip niya ang kanyang asawa na may sakit. Pero nanaig pa rin sa kanya na ibalik ang pera. Sa pagbalik niya ng pera, inaasahan niya na siya ay bibigyan ng konting halaga at sumunod na mga araw, namatay ang kanyang asawa. Saludo ako sa iyo, Tatay Ernesto Magalona.